Ginoong uh, Jonvic Remulla. Salamat po. Nandito po kayo para makinig. At kami po ay naririto naman para iparamdam sa inyo. Muli po, magandang hapon, Ginoong Remulla. Salamat po. Nandito po kayo para pakinggan kami at proteksyonan ang aming uh, uh, mapayapang uh, pagtitipon. At salamat sa ating mga kapulisan na matyagang uh, nagbabantay upang kami po ay uh, mabigyan din ng proteksyon sa sinumang maaaring manggulo sa aming kalagitnaan. Ako po ay uh, pastor, retiridong pastor po at guro. At ako po ay narito para i-represent ang ating mga senior. Ako po ay sixty-two years old na. Sa akin po mga na, nasaksihan mula nung ako ay nasa kolehiyo nineteen eighty-five, kasag, kasagsagan ng People's Power, ay namulat ang aking kaisipan na walang maaaring makatulong upang mabago ang ating pamahalaan, kundi sa pamamagitan ng pagpapahayag at ng kapangyarihan ng mamamayan. At wala ito sa mga namumuno sa atin. At kayo po ng mga kapulisan, kayo po ang aming inaasahan na magpapaayos ng kapayapaan, mag-aayos ng kapayapaan, magpa-apply ng kaayusan at kapayapaan ng ating bayan. Sa amin pong mga senyor, sa aming mga nakikita ngayon, bankrupt ang PhilHealth!
Kaya nga, kayo kaya ang may cancer na anak, anong maramdaman ninyo?
Bankrupt ang P G H! Walang mga gamot para sa ating mga senior. Ano ang aming kinakatakutan?
Letter sa letter sa PhilHealth may cancer, sinuspend kasi health bankrupt.
Hindi lang kami ng mga senior na ang aming buhay ay maiksi na, kundi ang aming iniisip ay ang aming mga anak at apo. At kayo din naman na nandiyan, malapit na rin kayo mag-senior.
Grabe, hindi ba kayo naawa sa may mga sakit?
Ilang taon lamang. At kayo rin naman ay umaasa sa PhilHealth, sa mga gamot na nasa ating mga ospital.
Ibalik nyo! Paano kung may anak kayong may sakit?
Ngunit tingnan niyo ang kalagayan ng ating mga ospital at ng ating mga paaralan para sa ating mga anak. Hindi ito nasusuportahan ng mabuti. Saksakan sila sa mga ospital. Punong-puno ang mga ward. Kulang ang mga classroom. Ano ang kinabukasan ng ating mga anak at apo kung ganito ang kalagayan natin?
Ah, sa mga viewers natin
Tanungin ko kayo, may mga magulang kayo. Kayo rin ay mga magulang.
Darating din ang araw na kayo ay manghihina, magkakasakit at mangangailangan ng tulong at hindi magiging sapat ang inyong mga sahod. Tayong lahat ay apektado ngayon at kung hindi maayos ang sistema nito na bulok, kawawa ang ating kinabukasan, lalo na ang ating mga anak at apo. Kinawawa natin ang naging pangulo ng ating bansa. Siya ay dinala sa ibang bansa upang litisin. Samantalang tayo ay mayroong sariling batas na kung saan dapat ay sundin. Siya rin ay senior na. eighty years old! Hindi kayo naawa!
Yes, nandiyan si...
Darating din ang araw kung anong ginawa niyo sa kapwa niyo, yan din ang gagawin sa inyo! At maaaring sobra pa! Alam ko, wala kayong magawa. Nakatali ang inyong mga kamay. Kailangan sumunod sa batas. Ngunit nasaan ang habag natin sa ating mga senyor? Kung tayo mismo ay hindi kumikibo, umiimik, at ang ating inaasahan lamang ay ang ibibigay sa atin. Ngayon po, sa aking pagwawakas, nais ko ipaabot sa inyo. Muli, salamat sa inyong pakikinig. Nawa, bago kayo matulog mamayang gabi, manalangin kayo at pag-isipan ninyo ang kalagayan ng ating bansa. At ito po ang aking panalangin. Nais ko na tayo ay yumuko at manalangin. Ama, wala kaming kapangyarihan sa aming mga kamay, kundi ang aming mga boses. Wala kami sa posisyon.